Lasing na lalaki na tumalon sa tulay sa Iloilo habang nananalasa itong Bagyong Opong na nanatiling missing. Ito naman bangkay naman ng isang mangingisda na recover din doon sa bahagi ng Iloilo City. Kaugnay niyan, may mga report dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Ipinagpatuloy ang search and retrieval operation sa isang umano'y lasing na lalaki na tumalon mula sa tulay sa Barangay Lanag, Santa Barbara, Iloilo habang nananalasa ang Bagyong Opong. Kinilalang biktima ang si alias Wally, trenta'y tres anyos, isang laborer at residente rin ng nasabing bayan. Nangyari ang insidente kahapon ng tanghali, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan ng mga responder ang naturang lalaki. Ayon sa mga residente, madalas umanong tumatalon sa ilog ang biktima para maligo. Ngunit kahapon ay mataas ang tubig at malakas ang agos. Bukod sa kanya, ayon kay retired Police Colonel Cornelio Salinas, ang hepe ng Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, may dalawa pang insidente ng pagkalunod sa probinsya. Isa rito ang isang mangingisdang naiulat na nawawala sa Miagao, Iloilo at kalaunan ay natagpuang bangkay sa tabi ng Iloilo Fishport Complex nitong lungsod. May isa pang insidente sa Carles, Iloilo, ngunit nasagip pa ang biktima. Nabatid na dahil sa pananalasa ni Bagyong Opong, tatlumpu't isang bayan sa buong probinsyang nakaranas ng pagbaha, dahilan upang magsagawa ng preemptive evacuation. Sa Northern Iloilo, halos lahat ng bayan ay binaha.
May mga related incidents na na-monitor tayo sa bayan ng Tubungan, no, yung rain-induced landslide. Sa bayan ng Miagao, may nalunod tayo, no. Uh, then sa Carles is uh, may meron ding uh, isa na nalunod. Then sa San Dionisio, uh, may pagbaha tayo sa anim na barangay.
Si retired Police Colonel Cornelio Salinas, ang head ng Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.